Agang bartagulan.
Nasira eh.
Dito mo kasi muna dalhin yung ano nila. Magagawan yan dyan. Tingnan mo, ikot-ikot na. Wala na, kunti na lang yan. Kaya, burog tig isa lang nakakumkum. Ay, wala na gali. Pa, tig sampung piraso na lang yan.
Hindi hapit nga.
Tig sampung piraso bawat, ano, laman.
Sa'yo. Ulit.
Si Kulit na inaayawan niya dati kay nasa labas ngayon, ah, paborito niya rin. Dati nung kinuha ko si Kulit sa pintuan,
Haba na lang sige.
ayan, babae na naman, babae. Pero ngayon, paborito si Kulit. Ang taba nga ni Kulit, ang linis pa.
Parang hipit na yun. Kanina.
Ang linis ng balahibo, tas sulit ang bigat. Ang taba. Si Milky White din, oh, laki na rin. <laughs> Mal maano din si Milky White eh. Yung mukha niya lang nagka, ano, sugat-sugat. Pero pag gagaling na yan si Milky White, magandang pusa din. Iba yung pagka-orange ni Milky White, parang dilaw. Milky White! Ubos ng cat food nila.
Kunti-kunti lang kayo sa cat food. Tingnan mo yung pagka ano, dilaw ni, ay pagka-orange na Milky White. Hindi masyadong ano. Yung kay Kulit ang ano, ang orange niya. Sobrang, parang sa ano ba, matapang yung pagka-orange.
Yeah.
Yung Kulit, ang kulay. Yun oh. Kay Max iba eh. Kay Shiny iba, kay Sunshine. Tapos tignan mo yung kay Milky White, iba rin. Hindi siya talaga ano. Si Milky White parang ano eh. Yung pagkadilaw yung kulay niya eh. Ba't nag-antay ka pa ng ano, mainit tubig naman dyan.
Hindi, hindi, hindi. Nandinig pa ako.
Milky White, oh, laki na rin ah. Laki na rin si Milky White. Malaki pa kay Luna. <laughs> Lalaki pa si Milky White kaysa kay Luna na naman, oh. Laging naabutan si Luna. Mal- ano si Luna, maliit. Ay, laka.